Pagkatapos ng sungit ng panahon, ako'y nagmamadaling pumunta sa aking garden. Nakita ko na yung mga sanga, natabunan yung aking mga halaman na aking tinanggal at na muling lumitaw, muling nagningning ang magagandang dahon ng sibuyas na Tagalog. Ang sibuyas sa Tagalog ay gumaganda kahit tag-ulan. Huwag lamang bahain. At na ang ganda nito, ito ay 45 days. Pwede mo nang bunutin at itanim uli at paramihin. Hindi kaya pwede mo nang ibenta. Yung mga murang dahon ng sibuyas ay napakahalaga. Sa palengke, ako'y bumili ng bouncing onion, yung sibuyas sa dahon. Ngayon ay 450 ang isang kilo. Yung 35 pesos ay napakaunti. At ito'y inaasahan ko na ako'y makakabawi sa aking sibuyas sa Tagalog. Kahit kakaunti yan, nakakalat yan, marami rin pala yan. Ito'y pararamihin ko at pag marami na, mga 45 days, bubunutin kong sabay-sabay at ililipat ko sa Occidental Mindoro para doon siya dumami. Sapagkat ito ay pagdating ng March, wala na dito tubig. Ay doon ay di magagawa ng paraan.